Kumusta ka? Handa ka na bang ah, sumisid sa isang mahalagang usapan natin ngayon?
Mukhang exciting to.
Oo, meron tayong mga materyales dito galing sa isang gabay, yung From Seed to Shepherd. Ang daming laman nito, mga tanong, pagninilay, pati mga praktikal na hakbang.
Hmm.
Ang misyon natin ngayon, himayin natin to para sa'yo, para makuha ka ng, alam mo yon, malinaw at magagamit na kaalaman, lalo na kung interesado ka sa paghubog ng kakayahan ng iba.
Sa kahit anong larangan yan, di ba? Pwedeng sa trabaho, sa community.
Exactly, kahit saan. So, simulan natin sa isang tanong na medyo ah, mapanghahamon. Galing din to sa material natin.
Sige, ano yan?
Paano mo raw malalaman o masasabi kung yung grupo mo e nakasandal pa rin sa'yo, yung parang dependent pa, kumpara doon sa grupo na, alam mo na, handa nang tumayo sa sarili nilang pamumuno?
Ah, mabigat na tanong agad yan, ano? Pero napaka-importante.
Oo nga eh. Mukhang simpleng tanong pero ang lalim ng ah, implikasyon niyan. Pag-usapan natin yan.
Tama ka. Diyan talaga magandang magsimula. Yung pag-uusapan natin ngayon, bale iikot sa mga pundasyon. Paano ba magsimula? Paano mag-alaga? Paano magpalago ng mga susunod na leader?
Yon.
Pero hindi lang basta-basta. Dapat yung paraan matibay tsaka nakatuon sa paglilingkod. At eto pa, may kakayahang magparami pa. Yan ang titingnan natin, yung mga prinsipyo at practical na paraan.
Okay, so unang-una, parang hinahamon agad ng gabay na to, yung usual nating idea ng success, di ba?
Oo, pansin ko rin yan.
Kasi madalas, ano ba sukat natin? Numero, dami ng tao, laki ng budget. Pero sabi dito, ang tunay na test daw, lalo na sa simbahan o organisasyon.
Ano raw?
Hindi lang yung dami. Ang tanong, may umuusbong bang bagong leader? Yung kayang magpatuloy kahit sabihin na nating wala na yung original na founder.
Hmm, interesante na perspective yan.
'Di ba? Isipin mo sandali, ikaw na nakikinig, kamusta kaya yung grupo mo sa standard na to? Handa na ba sila?
Yan yung konsepto na tinatawag dito na pamumungang lubos. Hango sa John fifteen eight. Hindi lang basta pagdami.
Ah, okay. Pamumungang lubos.
Oo, ang tinutukoy talaga dito yung pagpapatubo ng kakayahan sa iba para mamuno ng epektibo. Yung kaya nilang tumayo sa sarili nilang paa, kumbaga.
Gets ko. Sustainability ng leadership.
Tama. Meron pa ngang exercise dito eh. Pinapasulat ka o pinapadrawing kung ano itsura ng tunay na pamumunga sa context mo. Hindi lang numero, kundi yung quality at kakayahan ng mga nahuhubog na leader.
Magandang reflection exercise yan. Tapos, eto pa isang idea na parang wow, baliktad sa iniisip ng marami tungkol sa power.
Ano yon?
Yung ugat daw ng lahat, dapat yung pamumunong mapaglingkod, servant leadership.
Ah, classic yan pero laging relevant.
Oo. Paano kung yung tunay na authority pala, hindi galing sa posisyon mo, kundi binibigay sa'yo ng mga tao dahil nakikita nila yung sakripisyo mo, yung paglilingkod mo?
Grabe yung impact nun pag ganun, di ba?
Sobra! Malaki ang pagbabago nun sa kung paano tayo pipili ng leader. Hindi na lang yung pinakamagaling magsalita o pinakasikat, mas titimbang yung karakter.
Exactly. Naalala ko tuloy yung, ano, yung eksena sa Bible nung hinugasan ni Jesus yung paa ng mga disciples niya.
Ah, oo. John thirteen yun.
Isipin mo, yung guro at Panginoon nila, yun yung gumawa ng trabaho ng alipin. Parang sampal yun sa kultura natin minsan na yung leader nasa taas, pinagsisilbihan.
Totoo.
Meron ngang tanong dito sa gabay para sa pagninilay mo, naranasan mo na ba na mas pinili ang leader dahil sa karisma niya kaysa sa karakter? Tapos ano yung naging long-term effect nun sa grupo?
Ouch, tagos yun ah.
Tapos, para maisabuhay, may ninety-day challenge pa nga. Pumili ka raw ng isang simpleng service task, yung hindi laging napapansin, tapos gawin mo ng sadya for, let's say, ninety days. Tingnan mo raw anong mangyayari sa'yo tsaka sa paligid mo.
Okay, ang ganda ng pundasyon, yung pananaw sa success, servant leadership, pero paano na sa practical? Paano natin hahanapin yung mga potential na leader?
Ah, yun na. Yung identification part.
Oo, lalo na yung mga hindi masyadong ma-P R, yung tinatawag dito na nasa tagong lugar, yung tahimik pero mapagkakatiwalaan, laging handang matuto, may influence kahit walang official title. Mahirap silang makita minsan, di ba?
Mahirap kung hindi mo sadyang hinahanap. Dito pumapasok yung ano, pagiging mapagmasid tsaka open-minded. Sabi dito, kailangan nating i-recognize yung sarili nating mga ah, blind spot,
Blind spot? Paano yon?
yung mga cultural na salamin natin. Baka dahil sa edad, sa kasarian, sa estado sa buhay, sa pinag-aralan, parang automatic na nating hindi sila kinoconsider for leadership. Kailangan nating maging aware doon.
Ah, oo man, oh. May bias tayo minsan na hindi natin alam.
Tama. Kaya para mas maging intentional, may suggestion dito. Gumamit ka ng simpleng observation journal, parang logbook lang.
Okay, anong ilalagay doon?
Sa loob ng ilang buwan, itala mo lang yung mga maliliit na signs na nakikita mo. Yung mga kilos ng katapatan, yung pagiging teachable, yung pagpapakita ng malasakit, yung initiative, kahit simpleng bagay lang. Hindi ito talent search agad, kundi recognition muna ng character traits.
May isa pang exercise dito, yung spotlight exercise.
Ah, oo. Ano yun ulit?
Lista ka raw ng limang tao sa grupo mo na sa tingin mo nagpapakita ng mga senyales na to.
Katapatan, teachable spirit, informal influence. Tapos, isulat mo yung mga specific examples para mas objective.
Maganda yon. Kasi minsan, nadadala tayo sa kung sino lang yung laging nasa harap.
So pag may na-identify ka na, hindi naman sila bibigyan ng agad ng major role, di ba? Dito papasok yung um, M A W L framework.
Oo, M A W L. Ipaliwanag natin to. Acronym yan para sa apat na stages ng pag-guide. M A W L.
Sige, ano yung M?
Model. Ipakita mo muna, ikaw muna ang gagawa, sila nanonood.
Okay, tapos A.
Assist. Tulungan mo sila habang sila na yung gumagawa. Guided practice kumbaga.
Sunod, W.
Watch. Panoorin mo sila habang ginagawa nila na mag-isa. Nandiyan ka pa rin para sumuporta kung kailangan, pero sila na talaga. Observation stage.
At yung panghuli, L.
Leave. Ito na yung pinakamahirap minsan. Lubusan mo nang ipagkatiwala sa kanila. Letting go.
Ah, madaling sabihin niyang M A W. Pero sa totoo lang, parang may mga stage dyan na mas mahirap gawin, ano? Para sa'yo na nakikinig, alin kaya dyan, model, assist, watch, leave ang pinakamahirap para sa'yo?
Hmm, good question. Ano sa tingin mo?
Para sa akin, baka yung leave, yung pagbitaw talaga, lalo na kung ikaw yung nag-umpisa nung gawain. Parang,
May attachment, no? O kaya takot na baka hindi maging kasing galing mo.
oo yun. Ano kaya ang sinasabi ng material tungkol sa pag-overcome niyan, lalo na yung leave stage?
Yun nga, yung leave stage, madalas yan yung bottleneck. Pero yun yung crucial para maiwasan yung tinatawag na indispensable leader syndrome. Yung pag nawala ka, bagsak lahat.
Ah, okay. So, kailangan talaga tong pagdaanan.
Kailangan ang M A W, paraan to para labanan yung dependency. Para maging mas konkreto, may suggestion dito. Pumili ka ng isang role na ginagawa mo. Tapos isulat mo step by step paano mo gagabayan yung isang tao gamit yung M A W para dun sa role na yon.
Practical application agad.
Oo. May nabanggit pa ngang leadership handover checklist <laughs> para masigurado mong na-cover mo lahat bago ka talaga bumitaw. Hindi siya basta bahala ka na. Planado dapat.
Napaka-useful niyan. So, hindi lang pala individual leaders ang focus. May isa pang idea dito na medyo challenging sa nakasanayan.
Alin yun?
Yung pagbuo ng grupo ng leader na sama-samang namumuno, hindi yung solo leader lang. Tinatawag itong plurality of elders sa context ng material, pero ang idea, shared leadership.
Oh, team leadership. Bakit daw ito mahalaga?
Mukhang maraming reasons eh. Ano daw ba ang panganib kung iisa lang ang bida?
Marami. Sabi dito, una, yung burnout ng solo leader, grabe yung pressure at workload nun.
Pangalawa, yung lack of accountability. Sino magche-check sa kanya?
Oo nga, no?
Pangatlo, pag nawala yung leader, lumipat, nagkasakit, or ano paman, anong mangyayari sa grupo? Madalas, naiiwan sa ere.
Makes sense. So ano yung advantage ng shared leadership?
Ang ganda raw nun kasi napagsasama-sama yung iba't ibang gifts o strengths. Sa isang team, baka may magaling magturo, may magaling mag-alaga ng tao, pastoral care, may sobrang organized, admin, may vision para sa labas, missions.
Parang basketball team, di ba? Iba-iba yung role.
Exactly. Pag nagtutulungan sila, mas balanced, mas healthy, saka mas effective yung leadership. Para mag-work to ng maayos, may suggestion pa nga na gumawa ng team covenant.
Covenant, parang kasunduan?
Oh, nakasulat doon yung shared principles nyo, paano kayo magde-decide as a team, paano nyo i-handle yung disagreements, para may guide kayo.
Wow, ang linaw nun. So shared leadership, diverse gifts. Pero hindi lang basta namumuno, may emphasis din daw na yung mga leader dapat handa sa dalawang bagay, pagpapastol at misyon.
Oo, pastoral care and missional vision. Kailangan daw balance eh.
Tanong, para sa'yo na nakikinig, sa ginagawa mo ngayon, balance ba yung focus mo sa dalawang to or baka mas lamang yung isa? Tsaka alin kaya sa dalawa, pag-aalaga o pag-abot sa misyon, ang mas mahirap ituro o i-develop sa iba? Ano sa tingin mo?
Madalas talaga may leanings eh. Depende sa personality ng leader o sa kultura ng group. May sobrang galing mag-alaga sa loob pero parang walang nangyayari sa labas. Meron namang puro activities palabas pero yung mga tao sa loob parang napapabayaan na.
So paano ma-achieve yung balance?
Kailangan ng intentionality. Isang practical idea dito, gumawa ng taunang leader development calendar. Parang school year pero para sa mga leader.
Okay, anong laman nun?
Dapat may nakascheduled na training or mentoring para sa parehong aspeto. Halimbawa, may session para sa skills sa pag-aalaga ng active listening, conflict resolution. Tapos, may session din para sa mission, strategic planning, community engagement, vision casting. Dapat parehong nabibigyan ng pansin. May mga template pa nga raw for designing workshops na kasama pareho.
Ang galing! Ang systematic! Mula pundasyon, identification, M A W L, team building hanggang sa balance. Parang ang kumpleto na. Pero teka, may isa pang concept eh. Yung parang ultimate goal.
Ano yon?
Yung multiplication. Oo. Yung paglalagay ng multiplication D N A.
Isipin mo raw, paano kung yung tunay na success mo as a leader, hindi lang kung nakapag-train ka ng iba, kundi kung yung na-train mo, nakakapag-train na rin ng iba pa.
Ah, yung parang lolo or lola sa leadership? Third generation, fourth generation?
Yun nga, paano nito babaguhin yung priorities mo? Hindi na lang yung direct reports mong iniisip mo.
Malaking shift yon sa mindset. Hindi na lang ako at sila, kundi paano ko sila matutulungan na makatulong din sa iba. Para hindi lang to abstract, may tool dito, yung three-generation discipleship chart.
Simple lang ba yan?
Oo, tatlong column lang. Sino nag-disciple sa'yo? Sino dinidisciple mo? Sino ang dinidisciple nila? Pag sinulat mo yan, makikita mo agad kung saan napuputol yung chain. Baka hanggang second gen lang tayo lagi.
Oo. Diagnostic tool talaga.
Tapos, pag nakita mo na, mas alam mo na kung saan ka magfo-focus. May kasama pang challenge. Mangako ka raw na mag-mentor ng isa o dalawa sa next twelve months na ang clear goal mo para sa kanila ay mag-mentor din sila ng iba pagkatapos.
Wow. Passing the baton, tapos tinuturuan mo silang mag-pass din ng baton.
Ganun nga. Pero syempre, alam natin, hindi ito madali. May mga challenges. Kaya tina-tackle din dito yun.
Tulad ng ano?
Halimbawa, conflict sa leadership team. Paano i-handle? May guide gamit yung principle sa Matthew eighteen. Tapos, yung burnout, grabe yan sa mga leader. May idea ng Leadership Health Dashboard.
Dashboard. Parang sa kotse.
Parang ganun. Regular check-up sa physical, emotional, spiritual health ng mga leader. Hindi lang performance ang tinitignan, pati well-being.
Importante yan.
At syempre, yung crucial skill ng pagkomisyon at pagbitiw. Commissioning and letting go.
Yung mahirap na leave stage kanina.
Oo, dito may isang tanong na sobrang tumatak sa akin. Paano kung yung pinaka-powerful na move mo as a leader ay hindi yung kumapit pa, kundi yung bumitaw sa tamang oras para magbigay daan?
Grabe, ang hirap isipin pero ang lakas ng dating.
Pagbibigay daan as an act of faith. Faith sa Diyos, faith sa mga hinubog mo. Para maging maayos to, may suggestions din. Gumawa ng meaningful na commissioning liturgy or ceremony. Tsaka transition roadmap para planado yung handover.
Hindi biglaan.
Hindi. Ang dulo ng lahat ng to yung vision, hindi lang maging isang matatag na church or organization, kundi maging isang movement.
Movement.
Oo, isang kilusan ng mga leader na nagpaparami pa ng leader, na umaabot sa mga lugar na hindi mo akalaing abutin kung mag-isa ka lang, from church to movement.
Phew, ang dami nating na-unpack mula sa From Seed to Shepherd, mula sa pagbabago ng mindset, pagiging servant, paghahanap ng potential, yung M A W L, team leadership, balance, hanggang sa multiplication D N A. So, ano ang takeaway natin para sa'yo na nakikinig po yan?
Siguro ang pinakamensahe ay ito.
Ang pagpapalago ng liderato, hindi to tsamba. Kailangan ng ano, intentionality. Kailangan ng sistema, ng pasensya. Hindi pwedeng umasa lang sa personal na galing.
Oo nga.
Kailangan ng mga proseso tulad ng M A W L, mga tool tulad ng Observation Journal, Health Dashboard. At yung mindset na yung trabaho mo hindi lang gawin lahat, kundi hubugin yung iba na gagawa at magpaparami pa. Yung mga practical steps na nabanggit, guide lang yan. Pero yung consistent na paggamit kahit maunti-unti, yun ang magbubunga ng pangmatagalan.
At bilang final na food for thought, isang tanong na parang buod ng lahat, galing din sa material natin.
Ano yon?
Ikaw ba ay kasalukuyang nagtatayo ng isang simbahan o organisasyon lang? O ikaw ba ay nagtatayo ng mga leader na siyang magtatayo ng mga simbahan o organisasyon sa future?
Hmm, malaking pagkakaiba nun.
Malaki, magkaiba yung focus. So, ang tanong para sa'yo, ano ang isang konkretong bagay na kailangan mong baguhin sa ginagawa mo ngayon para mas mapunta ka doon sa pangalawang direksyon, yung pagtatayo ng mga tagapagtayo? Isang malalim na tanong yan para sa'yo. Hanggang sa susunod nating pagsisiyasat.